So yung magandang araw mga Lodi, ito na yung pinakahihintay natin, yung dumating na in-order natin na TRI-ELECTRODE SPARKPLUG para kay Legendary. So ngayon mga Lodi, unbox natin kung ano yung itsura ng ating TRI-ELECTRODE SPARKPLUG. So ito, wala pa po, kakarating lang ito mga Lodi, kaya ngayon bubuksan natin. So naka-fragile din siya oh. Ayan, safe na safe yung ating spark plug na tri-electrode. So, ayan. Na-excite na ako mga Lodi, no? Para madagdagan yung power ng motor natin dahil sa TRI-ELECTRODE SPARKPLUG natin. Ayan, oh. Ito mga Lodi, yung itsura niya. Nakabox na po siya. Ayan, high performance spark plug. Ayan, oh, nakasulat. High performance spark plug. So, tingnan natin kung anong ano niya. So, ito mga Lodi ko. So, para sa mga Smash 115, ito na yung dagdag power sa mga motor natin na stock. So, may nakasulat FMP, tapos yung code natin sa Smash. Ayan mga Lodi, A7TJC. Ayan. Pakita ko sa inyo. Pag umorder kayo, ilagay ko lang dyan sa link natin sa yellow basket sa mga gustong umorder. So, may takip na kagad siya dito. Nakatakip pa ito mga Lodi. Tatanggalin nyo lang ito mamaya pag ikakabit nyo na. Tapos, ito yung pinakamaganda mga Lods. Ayan. Kita nyo. Tatlo. So, gold nga pala yung kulay niya mga Lodi. Gold yung kulay ng spark plug natin. Tapos, tatlo yung ano niya. Ayan. Kaya, tinawag siya na TRI-ELECTRODE SPARKPLUG. Ayan o. Tatlo. So, excited na ako gamitin kung ano yung performance nito mga Lodi. Kaya, possible na lalakas yung kuryente kasi napanood ko yung review nito mga Lods ay napaka-solid yung performance ng spark plug na to. So, sa mga gustong umorder, ilagay ko dyan sa yellow basket natin. Sa taas ng pangalan natin yung basket mga Lods. I-click nyo na dyan. Tapos, ito yung code para sa mga Smash users. Ayan. So, yun lang mga Lods. Order na kayo bago kayo maiwanan ng mga bashers natin. So, ayan, drive safe. Ingat pa.